Hindi pa sumisikat ang araw nang marinig ang pigil na sigaw ng isang bata, pumutol sa katahimikan ng mga palayan. Para bang pati ang lupa, mga ibon at hangin ay nag-alinlangan sa loob ng isang saglit. Sa likod ng malawak na hasyenda ng mga Reyes, sa gitna ng mga punong palma at lumang pader na nababakbak na ang semento, namumuhay si Amara, isang batang babae na 5 taong gulang na hindi nagsasalita, ngunit nakararamdam ng lahat ng may lalim na walang sinumang nakapapansin. Hindi pinapahintulutan ni Don Armando Reyes na makita siya ninuman. Ang parehong lalaking laging nakangiti sa mga dyaryo, mga pista at okasyong pang-agrikultura ay may itinatagong lihim sa likod ng kanyang bahay, tulad ng isang pagkakamaling ayaw ipaalam. Para sa kanya, si Amara ay hindi isang anak. Isa siyang mantsa. Paalala ng isang bagay na hindi man lang niya mabigyang pangalan. Si Clarissa, ang magiging asawa niya, ay ni minsan hindi binanggit ang tungkol dito, marahil dahil sa takot o marahil sa kaginhawaan, hindi umiiyak si Amara. Nagkukubli siya sa mga sulok ng maliit na bodega kung saan siya ikinukulong halos buong araw, naglalaro ng mga patpat, dahon at bato. Hinahaplos niya ang lupa na para bang binabasa niya ang buhay sa pamamagitan ng kanyang mga daliri. Isang maliit na sirang kampanilya ang pinakamahalaga niyang yaman. Pinapagpag niya ito ng marahan kapag masyado nang mabigat ang katahimikan at may kung anong kakaiba sa kislap ng kanyang mga mata kahit sa gitna ng pag-iisa na labis na ikinaiinis ni Don Armando. Sa paligid, walang nakakaalam na may batang naninirahan doon. Pati na ang mga kasambahay. Alam ng lahat na ang likurang bahagi ng bahay ay mahigpit na ipinagbabawal, tila isang bawal na lugar. Ang tanging si Aling Rosa lamang ang patuloy na palihim na pumapasok doon, ang matandang kasambahay na nag-alaga sa tatlong henerasyon ng pamilya Reyes. Siya ang nagdadala ng pagkain ng palihim, ang nag-iiwan ng bukas na bintana tuwing gabi at mahinang inaawitan ng mga lumang awit habang nililinis ang silid. Ngunit ang pinakakinagigiliwan ni Amara ay ang pagmamasid mula sa malayo sa isang itim na kalabaw na tahimik na nanginginain sa kabilang bukirin. Malaki, kalmado at tila may matang naglalaman ng mga siglo ng karanasan. Ang pangalan nito ay Bakunawa, ipinangalan ni Mang Elias, ang matandang magsasaka na nagpalaki rito mula pagkasilang. Araw-araw, umuupo si Amara malapit sa bakod at pinagmamasdan ito na para bang nagkakaintindihan sila kahit walang salita.
At sa isang paraan, totoo iyon. Ngunit si Don Armando ay nagsimulang makaramdam ng presyon mula sa mga taong may kapangyarihan sa kanilang bayan. Papalapit na ang kasal nila ni Clarissa at nagsisimula ng lumaganap ang chismis tungkol sa isang abnormal na bata sa hasyenda. Sa kanyang isipan, walang puwang ang kahinaan, lalo na ang kahihiyan. Kaya isang mainit na madaling araw, gumawa siya ng isang desisyong ni isa man ay hindi kailanman iisiping gagawin. Ipinahuli niya ang pinakamabangis na aso sa buong hasyenda, isang mastiff na inabuso at punong-puno ng galit. At ipinasok sa bodega ni Amara sa hangaring hayaang ang tadhana na ang pumuksa sa problema para sa kanya. Kinabukasan, nakaramdam ng kakaibang lamig si Aling Rosa sa hangin. Ang kape na laging hinahanda tuwing alas 5 ay nanlamig ng walang uminom. At ang likurang pinto na karaniwang nakakandado ng tatlong kandado ay bahagyang nakabukas. Pagdating niya sa silid ng bata, halos tumigil ang tibok ng kanyang puso. Bukas na bukas ang pinto at wala na roon si Amara. Tanging maliliit na bakas ng paa sa lupa at malalalim na marka ng kuko. Ang hindi alam ni Numan, sa kabilang dulo ng bukid ay matagal nang iniangat ni Bakunawa ang ulo bago pa man marinig ang unang unggol. Kumilos na siya bago pa man magsimula ang takot, para bang may kung anong bahagi sa kanya ang nakakaalam na dumating na ang sandaling iyon. Ang mastiff ay dumadamba sa lupa na parang may galit, ang balahibo nito nakatayo na parang mga sibat, ang mga mata pula sa pigil na puot. Nakakulong sa bodega kasama si Amara, siya'y mahinang umuungol, unti-unting itinataboy ang bata patungo sa pinakamadilim na sulok. Ngunit hindi sumigaw si Amara, ang kanyang mga mata malalaki at kalmado ay tahimik na sumusunod sa bawat kilos ng hayop na para bang nakakakita ng higit pa sa panganib. Sa halip na tumakbo, umupo siya sa lupa at dahan-dahang iniugoy ang maliit na kampanilyang hawak niya. Doon mismo nangyari ang tila pag-uga ng hangin. Isang matalim na ugong ang umalingawngaw sa palayan, parang ang lupa ay kumalabog. Binasag ni Bakunawa ang bakod na kawayan, tumawid sa bukid at binangga ang pintuang kahoy gamit ang kanyang noo. Walang pag-aatubili. Isang kilos na payak, tahimik at tuwid. Tumingala si Amara at nagtama ang kanilang mga mata. Hindi niya alam kung bakit, pero iniabot niya ang kamay. At si Bakunawa ay pumuwesto sa pagitan niya at ng aso. Sumugod ang mastiff, bulag sa galit, ngunit sinalubong ito ng mabagsik na bangga. Yumanig ang dingding sa lakas ng salpukan.
Hindi umurong ang kalabaw, nanatili siyang matatag parang bato sa harap ng takot ng bata. Muling sumubok ang aso, ngunit sa pagkakataong ito, iniuntog siya ng malakas sa kabinet sa sulok at nawala ng malay. Nangyari ang lahat sa loob lamang ng ilang segundo. Nang muling bumalik ang katahimikan, tumayo si Amara at sa kauna-unahang pagkakataon, hinaplos ang liig ni Bakunawa nang walang pagmamadali. Para bang buong buhay niya ay hinintay ang yakap na iyon. Ilang minuto ang lumipas bago dumating si Mang Elias. Nadatnan niya ang eksena matapos marinig ang sigaw ni Aling Rosa. Nang makita niya ang kalabaw na binabantayan ng bata, ang asong walang malay at ang mga luha sa mata ng matandang kasambahay, wala siyang nasabi. Binuhat niya si Amara at dinala ito sa kanyang munting kubo sa kabilang dulo ng bukid. Ang matandang magsasaka na halos wala ng lakas sa tuhod ay nakaramdam ng bigat sa dibdib, isang bigat na hindi pisikal. Isa itong kutob na ang batang ito ay hindi lang kailangan ng pag-aaruga. Kailangan siyang iligtas mula sa isang ama na kailanman ay hindi siya kinilala. Dumating si Don Armando makalipas ang 2 oras, ang mukha'y malamig na parang marmol at si Clarissa ay nasa tabi niya, nakasuot ng glove na gawa sa balat at salaming itim. Nagkunwari siyang nagulat, humingi ng paliwanag at sinisi ang mga trabahador sa kapabayaan. Pati si Mang Elias ay tinangka niyang idemanda dahil sa umano'y pagnanakaw ng menor de edad. Ngunit si Clarissa ay tahimik na pinagmamasdan si Amara mula sa malayo na para bang may nakikita siyang hindi maipaliwanag. At sa unang pagkakataon, siya ay nag-alinlangan. Kinagabihan, habang binubuo ni Don Armando ang mga paraan para patahimikin ang buong pangyayari, si Clarissa ay naglakad papunta sa bahay ni Elias. Tumayo siya sa pintuan, hindi kumatok, nakinig lang. Sa tunog ni Amara na naglalaro ng mga batong nasa sahig, mayroong kapayapaang naroroon, isang uri ng katahimikan na hindi nananakit. Pagbalik niya sa mansyon, umiyak siyang mag-isa sa unang pagkakataon mula pagkabata. At doon niya naunawaan, ikakasal siya sa isang halimaw. Si Aling Rosa na mas maraming alam kaysa sa ipinapakita niya, ay nag-ipon ng tapang at sumulat ng liham, hindi sa pulis, kundi sa isang matandang kakilala na nagtatrabaho sa social welfare sa lungsod.
Ang sulat ay simple, tuwiran at puno ng kirot. At iyon ang naging mitsa ng lahat, ang unang hakbang sa laban para kay Amara. Isang laban na hindi gagamitan ng armas, kundi ng tapang, ng katotohanan at ng tunay na pag-ibig. Dumating ang social worker ng palihim, isang maulap na umaga, kasama ang dalawang tauhan ng gobyerno. Walang sirena, walang kaguluhan, tanging mga tiyak na hakbang sa putikan at mga matang mapanuri sa paligid ng Hacienda Reyes. Sinalubong sila ni Aling Rosa sa katahimikang puno ng tensyon at sa mga matang nagkukubli ng mas marami pang kwento kaysa sa mga kulubot sa kanyang mukha. Itinuro niya ang daan papunta sa abandonadong bodega at nang makita nila ang naputol na mga kadena, ang mga marka sa lupa at ang tuyong dugo, hindi na kailangan ng paliwanag. Tinangka ni Don Armando na makialam, nagbanta ng mga abogado at koneksyon sa politika, ngunit walang umatras. Masyadong malinaw ang mga ebidensya. Sa mismong oras na iyon, opisyal na inalis ang kustodiya ng ama kay Amara. Nilagdaan ni Elias ang isang pansamantalang kasunduan ng pangangalaga at sa kauna-unahang pagkakataon, nagkaroon ng dokumento si Amara na nagsasabing may karapatan siyang alagaan, protektahan, mahalin, at iyon ang nagbago ng lahat. Tahimik na pinagmamasdan ni Clarissa mula sa malayo, may nabasag sa loob niya. Hindi dahil sa konsensya, kundi sa pagharap sa sarili. Sa unang pagkakataon, tumingin siya sa salamin ng walang maskara. Kinansela niya ang kasal ng walang paalam, iniwan ang bahay na may dalang dalawang maleta at isang nakablock na bank account. Hindi siya nagdala ng alahas o mamahaling damit. Ang tanging dinala niya ay isang larawang guhit ni Amara na nakita niya sa mesa ni Aling Rosa. Ginuhit gamit ang Crayola, may pirma ng maliit na kampanilya sa ibabang sulok. Ang hasyenda na ngayon ay iniimbestigahan ay naging laman ng balita. Ngunit walang direktang nagsalita tungkol kay Amara. Tinawag ng media ang insidente bilang ang kaso ng nagprotektaang kalabaw. Habang pinag-uusapan ng mga dyaryo ang pang-aabuso ng mga mayayaman at ang pagkukulang ng sistema, tahimik na ipinagpatuloy ni Mang Elias ang kanyang simpleng pamumuhay. Ang pagkakaiba lang, ngayon ay may batang kasama siya, hindi nagsasalita, ngunit ngumiti gamit ang kanyang mga mata at hinahaplos ang lupa na para bang nakikipag-usap dito. Sa paglipas ng panahon, unti-unting natutong magtiwala si Amara.
Ginugugol niya ang mga oras sa tabi ni Bakunawa, nakahiga sa likod nito o naglalaro ng mga dahon at bulaklak sa tabi ng sapa. Araw-araw, may bagong tuklas, isang tunog, isang tekstura, isang kakaibang tingin. Hindi siya minamadali ni Elias. Tanging presensya, katahimikan at isang uri ng pag-aaruga na walang hinihinging kapalit ang kanyang iniaalay. Isa itong bagong uri ng pamilya, hinubog sa katahimikan at katotohanan. Palagi namang dumadalaw si Aling Rosa. Nagdadala siya ng mga matamis na niyog at mga kwento ng kabataan. Tila ba sinusubukang isulat muli ang nakaraan sa pamamagitan ni Amara. Sa isa sa mga pagbisitang iyon, may dala siyang bagay na nakabalot sa lumang tela, ang sirang kampanilya. Nang hawakan ito ni Amara, sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, lumabas ang malinaw at dalisay na tunog. Banayad niya itong iniugoy at si Elias na puno ng emosyon ay nanumpang nakita niya ang kakaibang kislap sa mga mata ng bata. Para bang sinasabi nito, "Narito ako." Kinasuhan si Don Armando na walang ng bahagi ng kanyang lupa at ngayoy namumuhay ng mag-isa, malayo sa mga kamera at kasinungalingan na dati niyang minahal. Hindi na niya muling hinanap ang anak, ngunit si Clarissa sa lihim ay nagsimulang magpondo ng isang maliit na sentro para sa mga batang neurodivergent sa rehiyon. Pinangalanan niya ang proyekto ng isang simpleng pangalan, ngunit puno ng kahulugan, Amara. Alam niyang hindi na niya kayang baguhin ang nakaraan, ngunit marahil maari niyang hubugin ang isang hinaharap na mas mabuti para sa mga kagaya ni Amara. Ngayon, kung sakaling mapadaan ka sa mga palayan ng San Felipe, baka makita mo ang isang batang babae na nakaupo sa lilim ng isang itim na kalabaw. Hindi siya nagsasalita, hindi tumatakbo, hindi sumisigaw. Ngunit kung titingnan mo ng mabuti, mapapansin mo ang paraan ng kanyang paghawak sa mga dahon o ang pag-ipit niya ng mga mata kapag dumarampi ang hangin. Doon, sa katahimikang puno ng buhay, naninirahan ang isang kwentong muntik nang makalimutan. At isang banayad na tunog ng kampanilya ay patuloy na umaalingawngaw tuwing siya'y ngumingiti. Minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi dumarating sa mga salita, kundi sa tahimik na kilos, mga matang payapa at presensyang hindi humihingi ng kapalit. Si Amara ang paalala nito. Sa mundong pinahahalagahan ang ingay palabas at anyo, siya'y nabuhay sa pamamagitan ng dalisay na esensya.
Ang kanyang katahimikan na binabalewala ng karamihan ay sumisigaw ng isang masakit na katotohanan. Hindi ang bata ang kailangang magbago para magkasya sa mundo, kundi ang mundo ang kailangang matutong tumingin gamit ang puso. Si Don Armando ang simbolo ng nangyayari kapag sinasakal ng kayabangan ang empatiya. Ngunit isang kalabaw, isang payak na hayop, ang nagpakita ng mas tunay na pagkatao kaysa sa kanya. At isang abang magsasaka na may mga kalyo sa kamay ang nagbigay sa batang ito ng bagay na pinakanailangan niya, pagtanggap. Hindi dahil sa awa, kundi dahil sa pagkilala. Ang kwento ni Amara ay tungkol sa kung paano maaaring umusbong ang pag-ibig sa lugar na hindi mo inaasahan. At kung paanong ang tapang ay hindi laging nasa mga talumpati, kundi sa maliliit na kilos ng proteksyon, sa pananatili kahit iniwan ka ng lahat. Huwag sana nating maliitin ang kapangyarihan ng isang tingin, isang banayad na haplos o isang tahimik na yakap. Dahil sa huli, marahil ang pinakamahalaga ay hindi ang sinasabi, kundi ang nararamdaman at ang ginagawa para sa pag-ibig. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa comments at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa susunod pang mga kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.